Yung may mga kulay, hindi gold, pero yung set gold talaga yon. Itong kinomenta ni Madam ay yung video ko ng kasalan. Yung pinakita ko yung mga alahas na regalo sa babaeng ikakasal ng lalaki. Totoong gold yun mga kapanay. Yung set na may kulay red, ganyan, black, tapos yellow, gold yun. Yung mga yellow na nakikita nyo, gold na tunay yun mga kapanay. Kasi yung napangasawa ng pamangkin ni Adeel, may gold shop yun. Yun din pamilya ng, ng kapatid ni Adeel, may gold shop din yun, yung family nila. Tapos yung napangasawa ay may gold shop di pamilya. Tola-tola ang ibinibigay na gold dito sa Pakistan kadalasan ha. Depende sa katayuan ng babae. Kunwari ang babae mayaman ng pamilya, mas malaki ang hihilingin niya na, na ginto, na dowry ha mga kapanay. Pag nakatapos ang babae, malaki din, malaki din ang hinihingi niyan. Yun nga iba kahit na hindi nakatapos eh. Ang laki ng hinihingi, twenty tola, ten tola, ganyan. Ang ten tola pala mga kapanay, ang katumbas niyan, one tola is twelve grams ha. one tola is twelve grams. Kaya sa nagsasabi na hindi totoo, ay totoo yun, yung gold na set na iniregalo sa hipag ko, totoong gold yun mga kapanay. Ay ganyan talaga dito sa Pakistan, pag may ikinakasal, isa yan sa hinihingi nila, gold mga kapanay. Ang hiniling nung pamilya ng asawa ko, nung ikasal yung pamangkin ng pamangkin namin, babae side namin eh ano, ang hiniling yan nga, ma- konting tola nga lang yung hiniling nila eh. two o four lang yata tola. Tapos, uh, ano na lang, bahay, nagpagawa ng bahay. Nagpagawa ng bahay yung ano, yung lalaki. Bumukod sila. Kumbaga, nung hindi pa tapos yung bahay, hindi pa nagpapakasal yan. Dapat nung ano pa yan, October kasal, kaso hindi pa tapos yung bahay. Naging January, hindi pa rin tapos. Nung February, natapos yung kasal, ayun, na, naikasal na. Hanggat hindi tapos yung bahay, hindi itinuloy yung kasal. Ayan, sa nagsasabi na hindi gold, gold yun mga kapanay. Na, natural na lang dito yan sa Pakistan. Yung kahit saan naman, kahit sa Pinas naman yata yan. Basta Muslim, talagang isa yan sa hinihiling, gold. Dito, tola-tola. Minsan nga pag mayayaman na ang kan, fifty tola, one hundred tola. Isipin mo yun, isang tola, twelve grams. Kaya kahit na ang hilingin lang, two tola, eh twenty-four grams na yun. Ang daing na rin yun, di ba? Pag pagawa mo yun ng alahas, so ang dami na rin nun, twenty-four grams na, na gold. Eh dito pa naman, twenty-two K sila. twenty-two K at twenty-four K. Ganyan ang kadalasang ginto rito, ha? Sandali, ang muta magtanggal. <laughs> eighteen K dito mga kapanay, hindi nila bet. Hindi nila bet. twenty, alang value ang eighteen K. May eighteen K din dito ang tinda, pero sila mas mas gusto nila ang twenty-two K, twenty-four K. Ganon, ha? Pagka eighteen K, hindi na masyadong trip yan. Talagang twenty-two K sila. Kahit ako naman mga kapanay, kung mapipiliin ako twenty-two K o eighteen K, ay sa twenty-two K ako. May mga nagsasabi, eh, pag twenty-two K, twenty-four K, ano yan? Masisira lang yan, malambot, ganon. Ay kung aanuhin mo, kung pipitpitin mo, talagang wala, masisira. Eh, isusuot mo lang naman. At saka, syempre pag nasa bahay ka, hindi mo naman, lalo na kung kwintas, hindi mo naman araw-arawin na isusuot yan. Syempre, paglalakad lang ba?
Ngayon, kung sa singsing, hindi rin naman ako nagsusuot ng singsing, di ba pag nasa bahay lang. Pero kung gusto mo nga, yung nasa bahay ka, yung medyo makakapal para hindi madaling masira, hindi nasisira. Kasi yung mga singsing ko, hindi naman nasisira ah, kahit na medyo maliliit lang. Kasi nga, hindi ko pinang-araw-araw. Kung ipang-araw-araw ko, siguro eighteen K, pwedeng, eh, ipang-araw-araw mo. Pero ako hindi ko kasi pinang-araw-araw kasi parang nagagasgas yung alahas, ano. Pag lang a-attend ako ng kasal, ganyan, o kaya pupunta sa kamag-anak, ganun. Halos kung pwede, lahat na alahas mo, isuot mo. Kung dalawa kwintas na, suot mo pareho. <laughs> Ganon sila dito mga kapanay. Dapat ibongga mo, ganon. Ah, sa nagsasabi na hindi totoo, totoo yun mga kapanay. Sa akin kayo maniwala. Totoo yung inireregalong gold. Kaya nga yung bayaw ko, di ba? Ikakasal na yung bayaw ko. Hindi pa pala ikakasal. <laughs> Hinahanap na ng mapapangasawa nung nakaraan. Eh ngayon, nasabi ko sa asawa ko, di ba, naubos nga yung gold ko. Naubos yung gold ko, eh, di ba, ibinenta ko nung kami kinapos sa buhay. Nung kailangan ng pera, ibinenta ko. Ngayon, eh, na, napapag-usa-usapan, hinahanap ng mapapangasawa yung bayaw ko. Ngayon, ang sabi ko sa asawa ko, alang kasal na mangyayari hanggat hindi mo ako nabibigyan ng gold. <laughs> Ako muna, sabi ko, bago kayo magbigay sa iba, ako muna ang bigyan mo, ha? Sabi ko. Sabi ko sa asawa ko, kumpletuhin mo muna yung hiling ko bago mo kumpletuhin yung hiling ng iba, ha? Sabi ko. Kaya ayan, oh, unti-unti bumibili na ulit ako ng gold, diba? Kaya sa nagsasabing hindi totoo, totoo yan mga kapanay. Ilang beses ko na inulit?